Kol, mayong to.
Ito.
Pwede mangutana?
Oh.
Unsa ning lugar diri, Kol?
Balubo man ni diri.
Balubo. Ibutang sa na, pwede.
Ha?
Ibutang sa ba? Ha? Ibutang sa na koy kuan mo ba?
Oh.
Mangutana ra. Uy, bugat bugat yun na, Kol ba?
Tugat ay.
Apa nagikan, Kol?
Diri sa bukid.
Ah, imo ning kaugalingon?
Hmm.
Pila ang halin mo ana, Kol?
Kung ano mga eight hundred din eh.
eight hundred na tanan.
Hmm.
Pero taga-adlaw ka magharbis ana.
Dili kuan. Kininsina.
Aw kininsina kay bali eight hundred ra imong kinsina.
Oh.
Napa kay pamilya, Kol?
Una ah.
Ah, ikaw ray nang ginabuhi.
Hmm.
Pila pa kilometro gikan na imong gipasan? Mga pila kilometro?
Duha na.
Duha ka kilometro napasan ka?
Hmm. Mabundok pa.
Tagpila ra man ang kilo ana, Kol?
Kuan di si City.
disisete ang kilo.
Hmm.
Grabe no. Nya eight hundred pesos lang alin mga kani, Kol, mga pila kani ka kilo, Kol?
Ay, mga singkwenta ni.
fifty fifty kilos.
Para ga siguro kay ko amay kanang wa man ni matarong kung pagsuod.
Ah, pwede ko mga yung isa ka sipi lang, Kol.
Hmm, ay pahinog ko nimo.
Ha? Oh. Okay ra?
Hmm. Pero ay ikaw ray kuha, ay ikaw ray pili.
Aw, ikaw ra kay imuha man na. Isod mag mag butbuot ta ba? Salamat kayo, Kol, ha.
Hmm.
Matay gihasol-hasol ta jud ka, Kol ba?
Ah, okay man.
Ha?
Okay ra.
Ni-relax lagi mi, Kol, kay.
Hmm.
Salamat kay ni Kol.
Sige.
Ya Kol, nakoy i kuan mo, Kol, sa imong kaayo, Kol. Nagiingon, Kol, nga naibalik nga grasya gikan sa Ginoo sa imo, Kol. O Kol, oh.
Eh.
Ha?
Basi wa pa mo'y paniud to.
Sige ra.
Ha, kadako na ba ana?
Ha?
Kadako na ba ana? Na kung kana mga salamat jud kayo.
May problema, Kol, pasalamat atas Ginoo, Kol, kanunay ha.
Magani kay basta mga tao gid magtinaba basta nay ka kinasing-kasing bitaw.
Oo.
Ah, ano ba?
Basta mo na giingon, Kol, kita ray magtinaba, kita rang pobre ang magtinabangay. O Kol, oh, dawatan ni Kol. Ha?
Si salamat kaayo, salamat.
Para makarelax ka ha?
Si ate kayahay na ani oy.
Hmm? Hayahay na kayo. Ano man, karon ba ka sugat og tawo nga nihatag sa imong kwarta?
Tingagay ko karon kay abi na ako nanguan ba kanang nangihi yung sana.
Oh. <laughs> Kasi magto ko kagsabo.
Ano kay mada mo magsaba ron. Ano sayo ron?
Nya dungagi pa na oh.
Eh.
Ha?
<laughs> Ate.
Eh dungagi pa. Ay og kaulo kinasing-kasing ko ni kapaghatag ha. Kana ipalit na nimo bugas.
Salamat. Eh, salamat gid no kay pagbuka sa surbo na ni kay kini gud niya saging utangan naman sa akong amo ni.
Oh, nya kani. Ah, utangan na sa imong amo. Ay mag giutang na na nimo daan.
Una na utang ani.
Mao?
Mm. Na kuan dos mil oh, tres mil quinientos.
tres mil.
Oh, quinientos sa akong utang.
tres mil quinientos ang imong ut-
Napahalin ra ni siya three hundred. Idata ang five hundred.
five hundred kibali three hundred lang imuha.
four hundred ra ako. Oh, three hundred ra.
three hundred lang imuha.
Mm.
three hundred pesos lang imo kay utangan na kadaan.
Mm.
Ginoo. Oh, palit og bugas, pangpalit og bugas mo, Kol.
Giat.
<laughs>
Ate mo magdahom ko rin ani ko.
Ha?
Huwag ito magdahom ba?
Amo na giingon kol, pasalamat at kanunay sa Ginoo nga sa kataas sa oras ug sa kataas sa panahon ug sa kata sa kadaghang adlaw kita pa jud nagsapon aning dalan. <laughs>
Ata do.
Oh.
Huwag ito magdahom nga nga ani ko aron.
Oh, sige ra.
Salamat yun tayo.
Sige ra.
Na, salamat yun.
Ayaw sa kuha pag ayaw sa kuha pagpasalamat kol.
Salamat tayo sa inyo ha. Ha?
Sa Ginoo ra ka pasalamat.
Oh,
Kay mo na giingon kol, tanan grasya nga nadawat aning ibabaw sa kalibutan.
sige.
Gikan man sa katasan, di ba?
Mm.
Hmm.
Salamat yun kayo.
Nya kana kol, tagpilang sako sa bugas ron? two five no?
Kaya diha gid.
Mga two five.
Kay ang tunga sa sako kuan man one five, ah, one five ang kuan gyud.
one five ang tunga sako mo one five or tag one two.
Di na tag one five nga bugas tunga sako.
Karon tunga sako pero dabi na jud to ka ano, gwapo na kayo.
Oo. Kay nga ni kaan kininsi naman ko mag-harvest.
Mm.
Na pila rin ang kinsin o pila pa nakakuan ay habi makakuan og bugas.
Unya karon
Sa ibitan pa na ako kanang mang inadlaw ba lampas.
mm. Mo jud pinay ka imong anak kol.
Duha.
Duha ka buok imong anak, unsa may trabaho sa imong asawa pod?
Nara sa balay.
Pila edad sa imong mga anak karon kol?
May ang maguwang laki tulo ka tuig.
Ah, mao.
Muna ang kuan.
Sa ato ba mga bata pag gyud imong mga kuan day? Mga pila mga edad nagminyo kol?
Ang mang kanang bae murag mga walo pa na kabuan.
Ha?
Walo.
Tapi kalisod sa Panginoon. Oh, dungagi na.
<laughs>
<laughs> Dungagi.
Sige, salamat ay gyud.
Ah, sige na.
Salamat sa Ginoo gyud.
Hmm.
Ano gyud to magdamay nga ani ko ba.
Sige ra jud kol mo, nagiingon kol nga yampo ra na to tanan itong kapobreyon sa kitasan ha. Mm.
Salamat ay gyud.
Nya karon kol palit na nimo bugas isa ka sako.
O makapalit oh, na, mga gat, gata sa bata.
Mm.
Kuan kini na mag mga kuan sa bata, mga diaper.
Ay mga pa jud ay mga diaper sa imong anak.
Mga diaper.
Ah, dungagi pa na kay napay diaper sa imong anak oh. <laughs> Dungagi kay pa diaper sa imong anak.
At least grabe naman ang grasya ni.
Ha?
<laughs> Grasya.
<laughs> Mo na giingon ko lang ha. Pasalamat na jud ta kanunay ha. Eh ana ra jud. Unya kol, di na ay na pagdugay kay para makakaon imong pamilya dito ha.
Oo. Oh.
O sige. Be tabangan ta kag kuan be. Tabangan ta ka. Para makakaon imong pamilya dito ha, makapalit na bugas ha kay utang ra man day nino. Giutang ni nimo daan.
Utang man sa akong amo. Taga diha man sa kuan.
Nya kol. Ang katong saging kami na dong. Ang akong gihatag sa imo ha, iuli ko ra ni.
Ha?
Kay ako kol di ra, ako kol di testing na ko sa taong maayo.
Imo may passing
Maayo nga man ka nga pagkatao nga gitagaan ko nimo nga way pagduha-duha.
Hmm.
Mo na giingon, ang maayo nga tawo na jud balik nga grasya nga isumbalik sa Ginoo. O di ba? Ibalik ta ni kol daan.
Ay, ay, ayaw na.
Sige. Ha? Di.
Kay mutu mutuwad man eh.
Oh, sige sige.
Ako na lang ikamang.
Oh, sige sige kol. Sige.
Sige. Sige, maglabay sa ka.
Ala kol, salamat kol.
Sige, salamat ayo.
Sige, amping-amping kanunay ha.
Sige, oh, sige.
Sige kol.
Sige, sige, salamat.
Sige.